Happy birthday, Bunso. At dahil birthday nga ng aming bunso na nasa heaven na, itong gagawin namin today is talagang pinlano na namin na magpapakain kami or magbibigay kami ng pagkain sa mga street children, sa mga pulubi, sa mga matatanda, at sa mga nagsisikap na gumagawa, parang mga public servant, ganon. So, ito nga, papunta na nga kami at iikutin namin ang buong Lipa. Maaga talaga kami nag-prepare kasi kailangan magluto, kailangan ilagay yung food doon sa lalagyan. So ito, paalis na kami nito. Dumaan pa kami ng Alfamart para bumili ng disposable na tinidor. Yan, naghahanap kami ng mabibigyan ng foods. Ayun yung foods. Yan. Dahil birthday ni baby. No, mahal.
Opo.
Say hi sa ano. Si Pat. Si Pat ang aming videographer. Ikot-ikot. Wala pa kaming nakikita.
Pasensya na ha, kung yan lang po. Sige. Sige po, pasensya na po ah. Birthday po ng anak ko.
Ay, salamat po.
Opo. Namatay na po, baby.
Ay,
Po. Sige po.
salamat po.
After nun, nagkasunod-sunod na nga yung mga nakita namin na pwede namin bigyan ng food. Yan, gaya ni tatay. Tuwang-tuwa yan siya. Talagang papasok na si Mahal, nagpapasalamat pa siya.
Saya niya. Makita, sis? Oo. Ang saya niya. Sis.
So tayo, ilang kayo?
Apat-apat sila.
Apat ba? Ano pa? Ano nga naman, no? Yan.
Yan, hi. Kaya niya.
Ingat ah.
Ayan, so ikot kami sa tibig. Patangway, taas ang labas namin yan sa tambo, tapos mataas na kahoy na.
We are the champions. Ma, sis, isa nga sis.
Bigyan mo ano, Pat.
I-open mo kaya dyan sa'yo, mahal.
Oo nga. Na. Boss, merienda. <laughs> Birthday lang ng aming baby, nasa ano na.
Merienda po.
Oo.
Sige po.
Kasama mo rin yung mga nandun, ano? Sige. Thank you. Isa muna.
Ay, isa mo na sis.
Bossing, merienda. Birthday lang ng aming ano.
Nang.
Ari lang pagsa-celebrate namin. Birthday ng baby namin. Ay isang taon ngayon, ay nasa langit na. Kasama niya rin po yung mga nandun. Kasama niya din yung mga nandun. Ano? Abutan na lang namin. Oo.
Sige po.
Ah, thank you. Boss, merienda. Merienda. Birthday lang ng aming baby. Eh, first birthday ngayon, nasa langit na. Kasama niya rin po sila, ano? Lima.
Ikaw na, lima, lima, lima.
Pahinga ako lima. Paano na lang po?
Ako na, ikaw na sis.
Patawag na lang din po.
Ikaw na sis, sama ako man.
Ako na.
Ay, ikaw na.
Ah, sige, sige. Hawakan mo. Hawakan mo.
Sige na, sige na, sige na.
Paano na lang din po sa kanila, ano po? Thank you po.
Sige po, thank you.
Inyong asawa. Thank you po sa inyong hard work. Diba? Ayan, so sa kahabaan ng mataas na kahoy, madami yung nagagawa na naka-orange. So dire-diretso lang kami ng pamimigay sa ating mga kapatid na napakasipag naman talaga. Talagang siguro mula umaga hanggang hapon silang nagtatrabaho ng ganyan. At talaga namang tuwang-tuwa sila every time na mabibigyan namin sila ng pangtawid gutom. Ayan. So hindi na namin nabilang kung ilan yung nabigyan namin dyan. Basta ang mahalaga, nakatulong kami maibsan yung pagod at gutom nila. Ready ni, brother. Boss, merienda. Birthday lang ho ng anak namin. Nasa langit na po eh. Ito lang po ang way namin ng pag-celebrate. Nabigyan na rin naman namin yung mga nandoon. Ah, sige po.
Sige po.
Thank you po. Inulan na nga po kami.
Yes, opo.
Pero parang nasulit na namin ang buong Lipa. Pag may nakita ulit kami mamaya, meron pang 7 pieces eh.
Yes, nasa 50 pieces po ang prepare namin.
Oo, na-prep namin.
Kasama namin ang sister ko.
Yes.